Sweet, kahit ako hindi mo pinapansin, ako hindi nagagalit sa'yo. Basta alam ko na ang iyong damdamin sa akin. Hindi ko lang alam ang aking nadarama. Makapiling ka, honey, my love, so sweet.
Galing ah. Ang galing-galing ah. Yehe, ang galing.
Meron pang isa, yung love song.
Meron pa?
Meron pa.
Ah, wala na po alam na gusto pero malapit na.
Ah, sige nga, sige nga.
Kahit pa, ano pa?
At ang hirap,
Wala.
Oo.
mapapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na.
Ang galing ah.
At buka, mulat ang aking mata, may mahal ka ng
With emotion. Galing-galing.
Tuloy do.
iba, wala na akong magagawa. Di ba?
Ang galing ah.
Damo, damo, damo.
Yehe, ang galing ng bata. Sa mga sponsor, gusto daw niyang maging teacher.
Thank you po.
Ano, tulungan na natin si baby. Anong pangalan mo?
Yan po.
John Paul, taga saan?
Yan pa. Yan Mark po.
John Mark, taga dito rin sa Bonuan, Dagupan City.
Opo, sa para.
May mama ka at papa?
Ano po? Sila lang po nag-aaral sa akin. Pero, pero nag-aaral pa po ko.
Ah. Ayan, tulungan.
Nasa limang baitang na.
Grade five, magge-grade six.
Opo.
Ah, tulungan natin siyang mag... May potential.
Thank you po. Umagang may dala ang bagong pag-asa, tibok ng puso, ang bawat hininga, aslap ng bituin, langit ng hangin, bukod sa palalang, di, di man naririnig.
Ah.
Ang Pasko ay paalam, bawat isa'y pagpaalam mula sa Kanya. Ang unang biyaya, kaya ngayong Pasko, ang blessing ko sa iyo. Thank you, thank you, ang babait ninyo.
Selfie video, selfie.
Ni my love, so sweet, kahit ako hindi mo pinapansin, ako hindi nagagalit sa'yo. Basta alam ko na ang iyong damdamin sa akin. Hindi ko lang alam ang aking nadarama. Makapiling ka, honey, my love, so sweet.
Galing ah. Ang galing-galing ah. Yehe, ang galing.
Meron pang isa, yung love song.
Meron pa?
Meron pa.
Ah, wala na po alam na gusto pero malapit na.
Ah, sige nga, sige nga.
Kahit pa, ano pa?
At ang hirap,
Wala.
Oo.
mapapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na atong buka.
Ang galing ah. With emotion.
Mulat ang aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa.
Galing, galing.
Di ba?
Galing. Ah.
Damo, damo, damo.
Yehey, ang galing ng bata. Sa mga sponsor, gusto daw niyang maging teacher.
Thank you po.
Ano, tulungan na natin si baby. Anong pangalan mo?
Yan po.